Maghahakot po tayo ng mga biik ngayon mga ka-farmers. Ayan. So ito po yung mga biik natin. Ito po yung hahakotin natin. Ayan, malalaki na ho. Malalaki na po sila mga ka-farmers. Lechonin na po. Ang tanong kung kaya ko ba itong buhatin. Sobrang busy po tayo kaya ganito po ang nangyari mga ka-farmers. Malalaki na ho bago natin hinahakot. So mabibigat na. So meron po dito sa kabila. Ayan. Papakita ko po sa inyo. Meron po sa kabila. Medyo maliliit pa. So ito, maliliit pa ho sila. So ayan, kaya ko po yung mga biik na yan. Kaya ko pong buhatin. So dito sa kabila, mabibigat na. So mga ka-farmers, malalaki na ho sila po ay nasa sixty-five days old na. Tapos yung timbang ho nila nasa almost thirty kilos na po live. Kaya hindi ko na po kayang buhatin. So yung asawa ko na lang po ang naghahakot. So hindi ko po kaya, mabibigat na ho. So ayan, seven heads po mga ka-farmers. So yung nasa kabilang kulungan naman, mamaya na po natin, babalikan po natin yan. Ito muna ang uunahin natin. So ayan. So malapit lang naman yung bahay natin o yung ating fattening area dito po sa ating uh, kulungan po ng ating mga inahin. So ayan lang po ang distansya mga ka-farmers. Malapit lang. So yun. Yun na po yung bahay at saka nandun po sa likod yung kulungan natin. Mahirap na po talaga mga ka-farmers ilipat kapag ganitong malalaki na. Nahihirapan na po tayo sa paglipat kasi mabibigat na. Ayan. So mas mainam po mga ka-farmers na ilipat po natin sila yung medyo maliliit pa lang. Ayun, eh, malaki na po. Malalaki na yun.